Aking inay at itay, sa inyong pagtanda, uunawain ko po kayo. At kapag nakakabasag po kayo ng pinggan o di kaya'y makatapon ng sabaw sa hapagkainan, ay hindi ko po kayo pagagalitan. Iintindihin ko po kayo kahit matanda na. Pasensya na po pag nasisigawan ko kayo pag ako'y di nyo naririnig. At uulitin ko na lang po ng maayos ang sasabihin ko o di kaya'y isusulat na lang. Inay, itay, huwag niyo pong isipin na kayo ay matanda na. Ayos lang po sa akin na alagaan kayo at tulungan kayo sa pagtayo. Lagi ko kayong aalalayan kahit gaano pa ito kahirap, ito'y aking gagawin para sa inyo. Ayos lang po sa akin na kung kayo man ay makulit at paulit-ulit. Lagi ko po kayong papakinggan at aking iintindihin. Hinding-hindi po ako magsasawa na pakinggan kayo. Inay at itay, pagtsatsagaan ko po kayo tulad ng ginawa niyo sa akin nung bata pa ako para lamang mapaliguan ako dahil ako ay amoy araw at puno ng putik dahil sa paglalaro sa labas. Hinding-hindi po ako magsasawa na intindihin kayo dahil hindi rin kayo nagsawang ako'y pakinggan nung bata pa lamang ako. Inay at itay, ako'y maglalaan ng oras para sa inyo upang makakwentuhan kayo sapagkat nung bata pa ako ay lagi kayong naglalaan ng oras para mapakinggan ang mga walang kabuluhang kwento ko. Nais kong malaman nyo, itay at inay, na kahit ako'y abala sa aking trabaho, ay kaya kong maglaan ng oras para sa inyo. Dahil ako rin ay sabik na sabik na makasama at marinig ang mga kwento ninyo. Inay at itay, kayo ay aking aalagaan. Lagi ko kayong aasikasuhin kung kayo man ay maihi o dumimi sa higaan. Hindi po ako magsasawang alagaan at gabayan kayo. Lagi ko po kayong aalalayan at hindi po ako mawawala sa tabi niyo. At pagdating po ng araw ng inyong pagpanaw, hahawakan ko po ang inyong mga kamay. At pagkaharap niyo na po ang Panginoon, ibulong niyo naman po na sana'y patawarin niya ako sa aking mga nagawang kasalanan. At huwag niya po sana akong pababayaan. Nagmamahal ang inyong anak.